May bilin po si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa bagong talagang kalihim na si Senator Sonny Angara ng DepEd. Kung ano ito, narito ang report. Tutukan ang kapakanan ng mga guro. Ito ang marching order ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa bagong talagang kalihim ng Department of Education na si Senador Sonny Angara. Ayon kay Pangulong Marcos, ang susi sa matagumpay na programa ng DepEd ay ang mga guro, kaya dapat matulungan sila.
We have to take care of the teachers. We have to even, of course, financial, to make sure that they, they can feed their families. Kasi you, we tend to forget sometimes that teachers have families. We see them just as teachers. They have families and they have to take care of their families. And they cannot teach properly kung inaalala nila yung lagay ng pamilya nila. So we have to make sure that they are in a good place so that the teachers can uh, concentrate on, uh, on uh, actual teaching.
Bukod sa pinansyal, dapat ding sumailalim aniya ang mga guro sa mga pagsasanay o training dahil mabilis ang pagbabago sa pagtuturo, lalo na gamit ang teknolohiya. Natanong din ng Pangulo kung magkakaroon ba ng policy shift sa DepEd, partikular sa K twelve curriculum, sagot niya.
Maybe a little bit, because uh, the last time I spoke to him, uh, just after we announced uh, that he was going to, to be the uh, next uh, Secretary of DepEd, uh, nag-usap kami. And we are, there, there are two elements that uh, we paid attention to.
Kailangan kasing matutukan ang employability o ang pagkakatanggap sa trabaho ng mga Filipino students, bagay na hindi aniya natugunan ng K twelve curriculum.
Pero kung titignan natin, ang naging resulta, hindi, naging, hindi tumaas, hindi gumanda ang employability nila. So we have to do something else.
At para masolusyonan ito, target ng gobyerno na maglunsad ng mga mini courses o short-term courses para sa mga mag-aaral na kukuha ng mga specialty courses. Sabi ni Pangulong Marcos, magiging partner nila rito ang pribadong sektor.
Dahil kung minsan, meron tayong mga livelihood project na turuan nga ng livelihood pero wala namang trabaho pa rin.
Dagdag ng Pangulo, dapat ding matutukan ng DepEd ang pagpapaunlad sa learning assessment o pagkatuto ng mga estudyante sa mga asignaturang science, engineering, technology at mathematics, ang STEM subjects.
Because that's where we're falling behind, and that is the area that is most in demand right now because we're getting more and more technical.
Naniniwala rin ng Pangulo na dapat mas maituro sa mga mag-aaral ang kasaysayan ng Pilipinas, habang ang mga stunted o kapos sa height naman na mag-aaral ay tutulungan din aniya sa pamamagitan ng feeding program. Mula sa Sulu, Alan Francisco, para sa Pambansang T V, sa Bagong Pilipinas.